Na-trap sa loob ng kuweba ang tatlong magkakaibigan sa Antequera, Bohol. Tumulong sa pagsagip ang kapatid ng isa sa mga biktima pero hindi na siya nakalabas ng buhay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Iniahon ng mga rescuer ang isang lalaki mula sa kuwebang ito sa Antequera, Bohol kagabi. Sunod namang naiahon ang isa pang binatilyo pero may naiwan pang isang dalagita sa loob ng kuweba. Kaya pinasok na ito ng mga diver. Kinilala ang mga natrap na sina Carl Lawrence Lanuhan, labing walong taong gulang, Sheilo Cruspero, labing anim na taong gulang, at Mary Rose Queiroz, labing limang taong gulang. Kaninang madaling araw lang nang mailabas ang dalagita mula sa kuweba. Agad dinala sa ospital ang tatlong biktima, pati na rin ang kuya ng dalagita na si Larry Quiroz na sumama sa rescue operation. Sa kasamaang palad, idiniklara siyang dead on arrival sa ospital. Ayon sa mga otoridad, nag-swimming sa kuweba ang tatlong magbabarkada na miyembro ng Arnis Group. Nabitawan daw ng isa sa kanila ang dalang flashlight kaya nahirapan silang makita ang daan palabas. Humingi ng saklolo ang ama ng isa sa mga biktima. Pagdating ng mga rescuer, nagpresenta naman ang kuya ni Mary Rose na pumasok din sa kuweba para tumulong sa pagsagip sa kanyang kapatid.
Prior sa pagdating ng mga divers, yung ah, kapatid, ah, sabi niya, so ah, dapat ah, ah, pupuntahan lang niya kasi baka ah, maubusan ng hangin ang kapatid niya. Sabi niya, eh, ah, kabisado kong lugar kasi nakapunta na ako dyan.
Dahil sa trahedya, maghahain ng resolusyon ang lokal na pamahalaan na ipagbawal sa mga minor de edad ang paliligo sa loob ng naturang kuweba. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.